Mga bagay na kailangan mong itodo pang gawin para ang lalaki ay hindi tumigil ang paghahabol sa'yo. Yan ang bagay na pag-uusapan natin ngayon mga kamamay, at sigurado ako makakatulong ito sa iyong buhay pag-ibig para hindi mo na maging sakit sa ulo ang isang lalaki. At sa pagkakataong ito mga kamamay, ikaw na ngayon ang hahabulin at iisipin ng isang lalaki. So bago natin simulan ang topic niyan mga kamamay, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng topic, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. Kung handa ka ng mga kamamay na pakinggan ang aking mga advice, simulan na natin ang topic na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong itodo pang gawin para hindi tumigil ang paghahabol sa'yo ang isang lalaki? So number 1, pigilan mo ang sarili mo na laging mag-message sa kanya. Oo mga kamamay, ilang beses ko pa bang uulit-ulitin sa inyo na hindi mo kailangan bigyan ng maraming oras ang isang lalaki, na hindi mo kailangan palaging i-message ang isang lalaki ng paulit-ulit, na hindi mo kailangan tawagan palagi ng tawagan ng isang lalaki. The more na ikaw palagi yung unang nag-i-initiate, na kausapin siya, na tawagan siya, na kontakin siya, doon naman tumitigil ang paghahabol ng isang lalaki sa'yo. Bakit ko nasabi? Eh syempre, hindi mo siya binibigyan ng pagkakataon na mamiss ka, na hanapin ka, na siya yung mag-effort para i-message ka. Kasi lahat ng yun mga kamamay, ikaw na yung gumagawa para sa kanya. Sa halip na ikaw ang habulin ng isang lalaki, ang nangyayari nababaliktad. Sa halip na ikaw yung hanapin ng lalaki, ang nangyayari nababaliktad. Bakit? Dahil yan sa iyong pagme-message, sa pangungulit mo ng paulit-ulit, sa lagi mong pagtawag sa kanya, sa daming oras na ibinibigay mo sa kanya. Kaya mga kamamay, bawas-bawasan mo ang pagme-message sa isang lalaki kung gusto mong habulin, isip-isipin ka niya. Okay, bigyan mo siya ng panahon na isipin ka, bigyan mo siya ng panahon na mamiss ka para siya yung mangulit na maghanap ng attention mo. Okay, yan yung sikreto mga kamamay para habulin ka. Hindi naman po pwede sa lahat ng pagkakataon, ikaw palagi ang mangungulit. Paano pag dumating yung pagkakataon na ikaw na lang palagi nag-e-effort sa inyong relasyon? Paano siya? Eh di nga nga ka, wala siyang gagawin kasi sinanay mo siya. So habang maaga pa mga kamamay, habang may pagkakataon pa, huwag mo siyang ispoil din na palaging ikaw ang nagme-message sa kanya, na ikaw palagi naghahanap sa kanya para naman tumaas ang value mo sa kanya. Tumatagal habang tumatagal, habang lumilipas ang araw, ikaw yung bumababa ang value sa kanya. Ikaw itong palaging nagiging aligaga sa kanya. Which is mali po yun mga kamamay. Kung gusto mo na palagi kang habulin ng isang lalaki at lalaki mismo ang lagi mag-iisip sa'yo, bawasan mo ang oras mo para sa kanya. So number 2, para hindi tumigil ang paghahabol sa iyo ang isang lalaki, Lagi mo lang ipakita na okay ka. Oo mga kamamay, napakaganda nitong bagay na itong gawin mo para sa ganun ay hindi tumigil ang isang lalaki sa paghahabol sa'yo. Lagi mo lang ipakitang okay ka. Kapag ka nag-aaway kayo, kapag ka nagkakatampuhan kayo, ipakita mo palagi sa kanya na okay ka. Ipakita mo palagi sa kanya na masaya ka. Bakit ko sinasabi na palagi mong ipakita to? Kasi nararamdaman ng isang lalaki na hindi ka affected sa mga nangyayari sa inyo. Ibig sabihin, wala kang balak habulin siya sa mga away nyo, sa bawat tampuhan ninyo. Kaya ang isang lalaki ay napipilitang ikaw ang habulin kasi hindi mo naman siya magagawang habulin kasi yun ang nasa isip niya. Kasi ang palagi niyang nakikita is yung mga ngiti mo, yung mga tawa mo na palagi kang okay. Kung gagawin mo yun mga kamamay, napipiliin mong maging okay palagi kahit kayo ay nag-aaway, kayo ay nagkakatampuhan, sa lahat ng pagkakataon hahabulin ka ng isang lalaki. Oo, kasi meron kayong pinagsamahan, kasi meron kayong nakaraan, kasi mahal niyo ang isa't isa at nag-aaway lang kayo dahil sa mga bagay na hindi niyo mapagkasunduan. Pero kung nakikita niya na palagi kang ngumingiti, okay lang sa'yo, siya yung palaging maghahabol. Kasi hindi mo ginagawang, kasi hindi ka nagpapakita ng motibo para habulin siya eh. Siya mismo yung gagawa ng motibo para sa'yo. Siya mismo yung maghahabol para sa'yo. Kasi pinapakita mo nga na palagi kang masaya, na palagi kang okay at wala kang panahon na maghabol para sa kanya. Kaya gawin mo yan mga kamama, ipakita mo sa kanya na palagi kang masaya, na palagi kang okay. So number 3, para hindi tumigil ang paghahabol ng isang lalaki, magpasarap ka at magpaganda. Yes mga kamamay. Ito talaga yung isa talagang masasabi kong effective na effective pagdating sa tips na to. Kailangan ipakita mo na palagi kang nag-i-improve, lagi kang nagpapasarap, nagpapasexy ka at nagpapaganda ka. Kapag kaganyan ka mga kamamay, hindi titigil ang isang lalaki sa paghahabol sa'yo. Bakit? Eh possible, maraming mga kalalakihan ang tumitingin sa'yo. Maraming kalalakihan ang nagiging interesado sa'yo. Maraming kalalakihan ang possible manligaw sa'yo at hindi yun kayang mangyari at hindi kayang atimin yun ng isang lalaking, okay, minamahal mo. Okay? Kasi mawawalan siya ng kagaya mo, mawawalan siya ng isang maganda, isang masarap na babae sa buhay niya. Kaya ang mangyayari dyan, kapag ka palagi kang nag-aayos, lagi kang nagpapasarap, lagi kang nagwo-workout, lagi kang nag-i-improve ng sarili mo, eh talagang maghahabol sa iyo ang isang lalaki. Eh talagang walang araw na hindi ka mawawala sa kanyang isipan. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na palaging maghabol at hindi tumigil sa paghahabol sa iyo ang isang lalaki, magpasarap ka at magpaganda ka.
Yan yung isa kong tip sa inyo na talagang hinding-hindi maluluma. Kasi ang isang lalaki talaga, kapag ka meron siyang nakikitang bago sa iyo, kapag ka may nakikita siyang araw-araw na improvement sa iyo, kapag ka nakikita niya na paragi kang gumaganda sa araw-araw, lagi ka nag-i-improve, eh hindi ka niya bibitawan. Kung meron man kayong pagkakatampuhan, baka humingi yan ng tawad sa iyo, baka mag-sorry yan sa iyo. Kasi nga ayaw kanyang mawala sa buhay niya, kaya pipilitin niya na mag-stay ka sa kanya. Pipilitin ka, gustuhin mo rin siya, di ba? Ganyan ang isang sign o isang tip sa mga kamamay para ang isang lalaki ay hindi tumigil ang paghahabol sa iyo. Kailangan magpasarap ka at magpaganda ka sa araw-araw. Okay? So next, guluhin mo paminsan-minsan ang isipan ng isang lalaki. Yes mga kamamay, isa tong effective tips din para sa ganon, eh habul-habulin kayo ng isang lalaki. Kapag ka meron siyang ugali mo na hindi maintindihan, yung tipong okay ka ngayon, tapos mamaya hindi ka okay, yung bang medyo moody ka paminsan-minsan, kapag ka hindi kasi makuha ng isang lalaki yung ugali mo, yung isang ikaw, pabago-bago ka ng desisyon, pabago-bago ka ng isipan, eh talagang mababaliw sa iyo yung isang lalaki sa pagkahabol, especially yung mga nanliligaw pa lang dito, especially yung mga babae diyang nililigawan pa hanggang ngayon. Gawin niyo po ito mga kamamay, yung tipong medyo guluhin yung isipan ng isang lalaki, eh talagang susuyuin kayo niyan at susuyuin. Talagang dyan nyo makikita kung gaano sila kagaling tumimpi ng kanilang nararamdaman, humawak ng kanilang emosyon pagdating sa inyo. Kasi nagiging malabo kayo eh, nagiging mahirap kayong intindihin. Dahil nga gusto kayo ng isang lalaki, eh talagang uunawain kayong pilit at talagang igigit sa inyo yung kanilang mga dahilan kung bakit pabago-bago ang inyong isipan. Kapag kaganyan mga kamamay, hindi kanila magets, hindi kanila masuyo o pabago-bago ang inyong isipan, ang inyong pag-iisip, eh hahabul-habulin kanyan. Talagang hindi siya magkaintindihan ng pagkapaliwanag sa iyo kung bakit ganyan ka, bakit nagtitiis pa rin siya sa ugali mo. Dahil nga gusto ka niya, dahil nga mahal ka niya, hahabulin ka niya kahit ano pang ugali meron ka. Okay? So next, magbigay din ng oras sa ibang tao. Oo mga girls, kailangan nyo ring magbigay ng oras sa inyong mga boyfriend. Bigyan nyo sila ng space na makisalamuha sa ibang tao. At the same thing, kayo rin sa inyong sarili, magbigay din kayo ng oras para makasama nyo yung ibang tao, yung mga mahal nyo sa buhay. Huwag kayong pumayag palagi na ang dapat kasama nyo lagi, boyfriend mo, asawa nyo, lagi kayong kabuntot. Huwag ganyan mga kamamay, hindi kayo hahabulin ng isang lalaki kapag kaganyan. Ipakita nyo rin po na kaya nyo rin maging masaya sa labas ng inyong relasyon. Kaya nyo rin ngumiti sa ibang tao, di ba? Kapag kaganyan mga kamamay, nakikita ng partner mo na gumingiti ka sa ibang tao, sa mga nakaka-vibes mo sa araw-araw, eh talagang hahabul-habulin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Kapag ka nakikita niya na Aba, teka, ito palang aking jowa ay nagiging masaya din sa ibang lalaki, sa ibang tao, sa mga kaibigan niya. Eh, teka lang, gusto ko siya lang lagi ng aking makasama. Gusto ko siya lang lagi ang nakakausap ko. So, hahabol-habulin ka palagi ng isang lalaki kapag kaganyan. Lagi kanyang aasamin na palaging makasama ka. Which is, luag ka naman din para sa kanya. Nagbibigay ka rin naman ng oras para sa kanya na makasama rin niya yung ibang mga taong mahal niya sa buhay. So kaya, pagdating sa ganyang bagay, nagiging maluwag kayo, hindi siya nasasakal at hindi ka rin nasasakal. Yun nga lang, siya talaga yung mag-iisip ng mas higit pa sa kanyang iniisip kapag nakikita ka niya na masaya sa ibang tao, masaya sa mga kaibigan mo. Siya yung mag-iisip baka mamaya merong ibang nanliligaw sa'yo, baka may ibang pumoporma sa'yo. Kapag kaganyan ang iniisip ng isang lalaki, malamang sa malamang, lagi siyang maghahabol, lagi kanyang tatanungin, lagi siyang nag-a-update, lagi kang tinatawagan. Diba? Kapag kaganyan mga kamamay, lagi kang hahabulin ng isang lalaki. Kaya maganda na magbigay ka rin ng oras para sa ibang tao at syempre magbigay ka rin o hayaan mo rin siya na magbigay siya ng oras sa ibang tao sa kanyang buhay. Alright? So yun lang mga kamamay, ang ilang mga tips na maaari kong i-share sa inyo at huwag nyo sanang kalimutang gawin lahat ng yan sa inyong mga partner, sa inyong mga jowa o sa ibang mga lalaki para hindi sila tumigil ang paghahabol sa inyo. For more video and love advice na kagaya niyan, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito for more video and love advice na kagaya neto. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!